Tawagin na natin, Congressman Rodante Marcoleta!
Isang mainit at masayang pagbati po ng International Women's Day sa inyong lahat. Natatandaan ko po yon, March 8 dapat yon kahapon dahil birthday po yan ng aking kaisa-isang babaeng minahal sa aking buhay. Ito po. Sayang po, hindi ako pwedeng kumanta. Dalawang bagay po. Yung una, meron po kaming kaso ni Engelbert Humperdinck. Dinimanda niya po ako sa London sapagkat parehong-pareho ang boses namin. Nahirapan po yung judge sapagkat kahit papano niya pakinggan yung boses niya at saka yung boses ko, talagang walang pinag-iba. Sabi ng judge, "Mahihirapan talaga ako. Kaya ang gawin muna natin, kayong dalawa, kahit anong mangyari, huwag muna kayong kakanta." So, meron pong temporary restraining order. Yung pangalawa po, Nangako po ako kay PRRD na kung ako po'y kakanta, kailangan duet kaming dalawa. Gusto ko po sanang mag-celebrate tayo sapagkat kagaya ng sinabi ko, International Women's Day. Pero paano tayong magse-celebrate kung ang kalagayan po ng ating bansa ngayon ay napakahirap? Napakataas po ng presyo ng bilihin ngayon, lalong-lalo na po ang pagkain. Natanong ko nga po yung isang lugar kamakailan dyan sa Bulacan, magkano na po ba ang isang kilong bigas ngayon? Magkano na po? <laughs> Natupad po ba yung pangako? Ang presyo po ba o singil ng kuryente ngayon ay mababa sa ating bansa? Ngunit ang pangako po ng batas, kailangan po maidulot sa lahat ng Pilipino ang kuryente, serbisyo ng kuryente sa murang halaga. Yan po ang pangunahing layunin ng batas na ginawa 24 na taon na ang nakararaan. Hanggang ngayon, kabaligtaran po ang nangyari. Ang singil po ng kuryente sa ating bansa ngayon ay pinakamataas sa buong Asya.